Magandang umaga sa inyong lahat mga ka-idol. Gawa tayo ng panibagong ano, vlog. Gawa tayo ng uh, yung bagong baril ngayon. Ito yung mga hima natin, no, na gagamitin. Ito. Tingnan nyo. Oh, may baril na tayo. May baril na. Siyempre, baril ng usapan dyan. Ito. Gawa tayo ng baril para pang ano. Ito yung baril natin. Yung tubo. Saka may ano tayo. Oh. Tingnan nyo. May guma. Yun. Ito. Yung ano natin, oh. Marami tayong himan. Saka ito.
Ano gid ba oh?
Ito yung kakampi ko. Pag ano.
Duha ka kuan.
<laughs> Diabetic. Kakampi ko, gawa kami ng baril. Muntik na malapit na matapos, oh. Oh.
Duha to ka kuan bay? Ah, duha to ka guma ba yo?
Na, oh, diba? Laro kami mamaya. Tingnan ninyo. Ito. Kunin ko lang konti. Si sobra ito eh. Kulang pa. Lapit na matapos, guys. Ito na, oh. Ayun. Lapit na. Para mamaya ito. Kita natin mamaya. Lagay pa natin. Kulang pa konti. Ang gawin natin.
Mga dito. Tapos na guys. Tapos na ang ginawa ko. Sa ngayon, ito lang ang bala natin. Wala tayong ibang bala. Ito lang. Ayun. Ito. Ano. Matamaan dito. Lakas. Lakas talaga. Ulit tayo. Ayun. Oh. Butas. Butas. Grabe, lakas butas oh. Kita niyo yan. Kita niyo. Hmm. Grabe, lakas. Butas, butas. Lakas yung lakas. Ito, tapos na lahat ha. Tapos na lahat. Oo. Tapos na lahat. Lakas talaga.